Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Joy Tolete. So for today's vlog, o diba? Ngayon lang ako nakapag-vlog guys. Ang tagal kong hindi nakapag-vlog ng ganito. So ayan. So for today's vlog, okay, magre-review tayo sa nabili kong Huawei MatePad tablet. So ito yung bagong labas ng Huawei MatePad tablet. 11.5 inches. So ayan. Disclaimer guys ha, hindi ako techie, hindi ako talagang expert pagdating sa mga gadgets, pero umpisa nung ginamit yung Huawei, naging Huawei user na talaga ako. So ayan, binili ko to sa TikTok guys. So for the first time in history, bumili ako ng gadgets sa online. O diba? <laughs> Sabi pa nga ng asawa ko bakit ako bumili sa online, pero wala eh, trinay ko lang, diba? So kasi naman sa TikTok naman kasi is, nakikita ko nagla-live. So parang na-curious ako, okay? So wala na tong laman guys. So ito na siya. Okay, so binilhan ko na rin siya ng casing, okay? So pag binili mo nga pala to guys, wala siyang free na case. Wala siyang pre-base na casing na yung ganito, wala. So sa ngayon, yung presyo niya is mabibili mo sa halagang umaabot ng nasa 13 plus, 13,000. Kasi yung original price talaga niya is halos 15,000 yung hindi siya LTE. Yung LTE kasi nasa 16,000 talaga. So, ayan. Okay. So, eto. Wala naman talaga na, kasi ginamit ko na to, wala na tong laman. Okay. So, may resibo. Legit naman siya guys. Legit naman yung shop na nabilhan ko sa TikTok. Sa Huawei Philippines ko naman siya nabili talaga. Yung website nila. Kasi ito na yung resibo. So, hindi ko na in-unboxing sa harap nyo kasi na-excite ako nung mga time na na-receive ko. Kasi mas inano ko na maging sinigurado ko na talagang legit. Okay? So, eto siya. Papakita ko sa inyo. Kasi nga, okay? So, ito na yung tablet. Yan. Ito na. So, binili ko na lang to guys separately. Separately. Okay? Separate ko itong biniling casing na to. Okay? So, i-share ko lang sa inyo kasi yung iba, curious lang din kung ano yung experience dito sa paggamit ng tablet na to. Okay? So, hindi ko na sana to i-vlog kaso parang talagang pinipilit ako na i-vlog. Okay? <laughs> Kasi nga, na nag-blackout siya. Hindi pa siya nagba 1 month sa akin, nag-blackout na siya. So, ayan. So, may kasama nga pala to guys na charger, tsaka ang charger naman niya is fast charger. Okay? Fast charging talaga siya. Wala nga pala siyang, ano, wala siyang headphone. So, kumbaga, kailangan mo ng earbuds. So, napabili na ako ng earbuds ng Huawei. Okay? So, ayan. Ang nangyari kasi guys, sa paggamit ko naman is, wala naman akong masabi. Talagang, ang ganda naman talaga nitong gamitin na Huawei na to. Okay? So, ang specs nga pala nito guys is Specs niya is 6 GB and 128 GB. 6 GB to 128. So, ayan. Okay, space gray yung kulay niya. Okay, ito siya. So, bibilisan ko na yung vlog ko kasi mag-iingay na naman yung mga <laughs> construction. Okay. So, nagamit ko siya for almost malapit na mag 1 month. Okay, kasi nabili ko siya nung October 8. So, malapit na siya mag 1 month. Okay, gamit na gamit ko na siya. So, ang na-experience ko naman ito yung binili ko guys kasi ito yung tablet nila na may PC level na. Pwede ka na dito mag parang style computer na daw. So, yun, doon ako na-curious. So, ang experience ko naman is talagang super smooth talaga. Wala kang masabi sa smooth niya. Kasi sa TikTok, gumagana siya. Sobrang, as in, ang sarap. Ang smooth niya talagang anuhin. Tapos, sa YouTube, gamit na gamit ko siya guys sa YouTube kasi nagagamit ko yung desktop site para medyo malaki-laki. Matagal na talaga ako gusto bumili ng gadgets na medyo malaki yung screen. So, ngayon lang ako nag-decide na magbili nito. Kasi nga, nahirapan ako sa cellphone ko, naduduling-duling na ako dyan. Masyadong maliit yung desktop site. So, <laughs> nakakapag-ML ako dito. Marami kang ano, kasi nga, ano na, 128 na, 6 to 128 na. So, malaki na yung niya, yung storage niya talaga. As in, ang smooth niya i-touch. So, talagang nakakatuwa siyang gamitin. And, binilhan ko na lang siya ng separately casing. Okay? So, ayan, nilalagay na natin ito dito. Na-experience ko dito guys, kanina, nangyari is, nag-blackout. Nag-blackout siya. Ang nangyari, di ko alam kung anong gagawin ko, kasi nga, kakabili ko lang. Nag-contact ako sa seller ng Huawei, tapos tinanong ko sila kung anong kailangan gawin. Sabi nila, dalhin daw sa service center. So, wala nga akong time lumabas. Kaya ako bumili ng online kasi wala akong time lumabas. So, ang ginawa ko is, <laughs> nanood ako ng YouTube. Ang ginawa ko lang, nag-blackout talaga siya, as in, walang-wala, hindi mo matouch yung screen, hindi katulad dito kanina. So, ang ginawa ko is, para lang pala mabuhay to, para mabuhay yung screen nito, i-long press yung ano, yung power, tapos yung minus volume rocker. I-press mo lang ng matagal. I-press mo lang yan, tapos maglalabas na dyan yung logo ng Huawei. Tagalan mo lang hanggang sa lumabas. Kasi nag-worry na talaga ako kasi hindi ko na alam ang gagawin ko talaga. Parang naisip ko ba, nagsayang ako ng 12,000 para dito. So, sa ngayon, okay naman siya. Working na naman ulit. Oh, ang ganda. Gamit na gamit ko to siya guys, promise. Ang smooth niya talagang gamitin. Nakakatuwa yung tablet na to guys. Sa mga student, talagang worth it to bilhin. Promise. Pag Huawei naman kasi is talagang quality talaga siya. Sobrang ganda gamitin and hindi ako nagsisi na bumili ako nito. So, kasi gamit na gamit ko naman, nagagamit ko sa pag-YouTube ko. Masarap siya gamitin, <laughs> promise. Katuwa. So, yun lang.
Yun lang naman, in-unboxing ko lang siya, shinare ko lang kung anong ginawa ko doon sa nag-blackout kasi nag-worry talaga ako. Magwa 1 month pa lang sa akin, nag-blackout na agad siya. Yung pala, kailangan lang na i-reset. May ganun daw talaga insidente na nangyayari kasi minsan parang napapagod daw yung engine, yung ganun. Hindi kasi ako ano talaga sa mga gadgets guys. So parang ginawan ko lang yung vlog na to kasi gusto ko lang na i-share sa mga gusto bumili nito. Para naman sa akin is hindi kayo magsisisi pag ito na yung ginamit nyo. Tsaka magagamit mo siya guys sa mga tawag nito, mga gaming, basta mga heavy gaming, kayang-kaya siya. Tapos ang smooth ng screen niya, like pag nag-YouTube ka, ganyan. Masarap siya panuoran guys. Maganda siya panuoran kasi may ano na siya, may eye protection na. Basta ang ganda niya talaga, promise. <laughs> Medyo sa una na mahalan lang ako, pero talagang pinag-ipunan ko kasi talagang ano, isip ko talagang kailangan ko ng ganito. Kasi pag nagpunta ako ng desktop site, pag nag-Chrome ako, nag-Google ako, masyadong maliit sa cellphone. Pag ganito, kahit papaano malaki yung screen, masarap siya panoorin. Maganda. So yun lang. All in all, dito sa tablet na to, dito sa Huawei MatePad, sobrang nagandahan ako. So, nag-worry lang talaga ako doon. Buti na lang bumalik. Buti na lang na-recover ko yung pagka-blackout niya kanina. Na-recover ko naman. And kailangan mo pala ng, pag bumili ka nga pala nito guys, kailangan mo ng earbuds. So ito, kailangan mo ng ganito. Okay. Kasi ibo-bluetooth mo lang din naman. So, dito, all in all, dito sa tablet na to, sobrang smooth. Ang ganda. So, yun lang, di ba? May pa-review tayo for today's video. So, yung charger niya nga pala, so, fast charger naman. So, mabilis siya mapuno. Tsaka yung battery nga pala nito guys, naglalast siya, tumatagal siya ng mga halos 3 days to 4 days. Depende sa gamit ko. Ang tagal niya malubat, promise. So, yun lang. Kung naghahanap kayo ng tablet na yung pang-scroll-scroll nyo lang, tapos kaya naman ng budget, eto the best, Huawei. Mag-Huawei kayo guys kasi ang ganda talaga ng quality ng Huawei. So yun lang. That's the end of my vlog. Thank you for watching. Thank you for watching. And see you in my next vlog. Don't forget to subscribe, like, and share. Bye!